Ikatlo ng Nobyembre, sumabak ang isang Pinoy sa kanyang unang laban sa One Championship Arena. Si Moises Luis Ilogon ay isang undefeated at isang finisher. Siya ay nagsasanay sa Ox Fitness Lab. Kung hindi ako nagkakamali, matatagpuan ito sa Doha, Qatar. Ayon sa Tapology dot com, siya ay nakapagtala ng tatlong panalo at wala pang talo. Ang unang dalawang laban niya sa U R C C ay natapos sa pamamagitan ng submission. Pagdating niya sa One Championship, nakalaban niya si Chu Jun-gun ng Korea. Umabot sa round three ang kanilang bakbakan. Ngunit bago matapos ang huling round, ininda ng Koreano ang isang tuhod sa katawan na pinakawalan ni Ilogon. Nang mapansin ito ay hindi na nag-atubili ang Pinoy na tapusin ang laban. Bilang resulta, panalo si Moises Luis Ilogon sa pamamagitan ng isang technical knockout. Kinabukasan, ikaapat ng Nobyembre, naganap ang pangalawang laban ng kapwa Pinoy na sina Lito Adiwang at Jeremy Miado. Sa unang round ay makikita na malaki ang naging lamang ni Adiwang dahil napabagsak niya si Miado sa pamamagitan ng isang left hook. Sinikap ni Adiwang na tapusin ang laban ngunit matibay din ang kapwa Pinoy. Nagawa ni Miado na makarecover at agad na nag-attempt ng slam takedown, ngunit nadepensahan ito ni Adiwang. Sa halip ay si Miado ang na-takedown, ngunit nagawa rin niyang agad na makabalik sa kanyang paa. Nagpatuloy ang laban at tumatama na rin ang mga counter-attack ni Miado. Bago matapos ang round one ay nakapagbitaw si Adiwang ng isang magandang spinning elbow. Sa round two, makikita sa kanang taas na bahagi ng mata ni Adiwang ang pamamaga. Gayunpaman ay hindi ito naging hadlang sa kanyang performance. Ang dalawang manlalaban ay parehong nagsisikap na mapanatili ang kanilang magandang bakbakan. Sa round three, marahil ay batid ni Miado na tagilid siya sa scorecard kaya naman ay lagi siyang pasulong. Ngunit napapaatras siya sa mga pag-atake ni Adiwang. Mayroon din naman siyang mga solid na suntok na tumama kay Adiwang subalit natatapatan lang ito ng huli. Natapos ang round three at ang mga hurado ay nagkaisa para sa panalo ni Adiwang via unanimous decision. Sa wakas ay natuldukan ang kanilang unfinished business at nalaman na ng lahat kung sino talaga ang tunay na nanalo sa laban. Sa main event, nabigo si Fabricio Andrade na makuha ang titulo bilang Kickboxing World Champion mula kay Jonathan Haggerty. Nakatikim siya ng isang masaklap na knockout loss mula sa Briton. Bilang resulta, nanatili si Jonathan Haggerty bilang Muay Thai at Kickboxing World Champion, at nakuha din niya ang double bonus na one hundred thousand U S dollar mula sa One Championship. Hanggang dito muna tayo at kita-kita ulit tayo sa susunod nating update. Maraming salamat!